Happy Friday, everybody! This is Miludi. At dahil matamlay tayo today, samahan niyo akong magmumulay-mulay. Dahil naniniwala ako sa kasabihan na ang babaeng matamlay, sa tulay tumambay. Eme! At sa aking paglalakad sa bukang liwayway, ako'y may nakitang matingkad ang kulay. Ngunit hindi ako sigurado kung ito nga ba ay prutas o gulay. At nung tinikman ko, na ala, humagos ang aking laway. Eme! Ngunit agad napawi ang aking laway nung nakita ko si kuya na ang mga mata ay mapupungay. At nung sabihin niyang hi, na ala, mundo ko ay biglang nag-fly. Napaisip tuloy ako, malaki kaya at matalim ang kanyang samurai? Eme! Yun na nga, mga Melody. Mula sa dati kong tambayan, masasabi ko sigurong ito na ang paborito kong pupuntahan. Sino ba namang hindi matutuwa kung ganito ang iyong masisilayan? At dahil makapal ang ating kalamnan, tayo na't maglaro ng ganda-gandahan. Eme! Totoo nga yung kasabihan na ang babaeng naggaganda-gandahan na ala, baka naka-rejuve yan. Kasi last time I check, ang mukha niya, ang gaspang. <laughs> At dahil wala tayong masyadong pagkakabalahan, si Melody ay lakad-lakad lang. Bako-bako, simentado, o kagubatan man ang dadaanan, lahat yan ay kakayanin, masilayan ka lamang. Yan din ba ang pangako sa'yo, kabayan? <laughs> Anyari? Bakit ka iniwan? Eme! Tuwing nakikita ko ang karagatan, ala, isang bagay ang sumisiksik sa aking isipan. Naalala ko tuloy ang iyong kaibigan na bukod sa mayaman sa katubigan, na ala, ang luwang. Eme! Sa sobrang ganda ng tanawin, lungkot ni Melody ay napawi. Parang pinahiram kong bikini na hindi na mabawi. Di ba sabi mo itatry mo lang kung kasya for me? Yun pala isinuot mo na sa swimming at party-party. Ito pa ang malupit, kumare, na ala, nakapost pa sa FB. <laughs> May part 2 to, Melody.